Bakit nga ba nagkaroon ng maintenance ang D B M website? Napansin nyo ba na nagkaroon ng maintenance ang D B M website kamakailan? At sa loob nga ng tatlong oras ay hindi ma-access ang website ng Department of Budget and Management. Mula January twenty ng alas diyes ng gabi hanggang January twenty-one ng alauna ng madaling araw. At sa loob nga ng tatlong oras ay pansamantalang isinara ang website ng D B M. Ito ay para sa isang mahalagang system upgrade. Ngunit para saan nga ba ang system upgrade na ito? Ginawa ito upang mapabilis at gumanda ang ating karanasan sa pag-access ng mga impormasyon mula sa D B M. At dahil nga sa dami ng gumagamit dito ay mas kinakailangang mabilis na sistema. Kaya wala po tayong dapat ipangamba. Ang system upgrade na ito ay para mas mapabuti ang kanilang serbisyo. Maayos at mabilis na serbisyo para sa ating lahat tungo sa isang bagong Pilipinas.